JoyRyde!
Oh yes!
At nandito na tayo sa campsite. Napaka-relaxing pare. Sobrang ganda ng lugar dito. At kitang-kita natin ang Team Ni at ang Team Nong na sobrang busy na sa kanilang niluluto. Kausapin natin sila. Team Ni, kamusta yung ginagawa niyo dyan?
Eto, nagsisimula pa lang.
Tatanim pa namin to eh, tapos pag tumubo doon na kami magluluto.
Pero ano ba yung mga ingredients nyo dyan? Medyo kakaiba yan ah.
May ganun tayong dragon fruit dito.
Dragon fruit.
Oo, di ba? Oo, di ba?
Dragon fruit ha? Dragon fruit oh.
Kakaiba yan. Oh.
Ano to? Suha o kalamansi malaki?
Pomelo. Pomelo yan. Oh.
Pomelo.
Ah, hindi, lemon yan.
Oh, papaya.
Tumaba lang.
Basic lang pero pag pinagsama-sama parang panalo yan.
Panalo yan.
Panalo yan.
So, anong twist nyo dyan sa ginagawa? Kasi alam natin na pangkaraniwan na ang sinugbang bangus eh. Anong twist nyo dyan sa gagawin yung dito sa ating Sinugba Challenge pa?
Di ba pagkakain ka, kailangan mo ng sausawan.
Tama.
Ito yung sausawan, nasa loob na.
Ganon!
Yung sausawan nasa, abangan mo lang.
Yung sausawan, nasa loob na.
Abangan mo lang.
<laughs> Yan ang gusto ko. Pero doon tayo sa kabila, sa Team Nong.
Ayan, okay ang ginagawa mo.
Uy, may
Uy!
Okay yan, ha.
nagmamando.
Baka konti pa, pre.
Ano ba ang twist na gagawin nyo? Kasi alam mo tayo, di tayo mahilig sa mga pangkaraniwan lamang. Di ba?
Dahil ako ang head chef ng grupong ito, ay oh, ako ang taga-garnish eh.
Ikaw ang head chef?
Kasi di ba ganun ang head chef, di ba?
Ah.
Ito yung assistant ko, paliwanag mo sa kanya.
Okay. Oy, wow. Oh, assistant, sabi ng head mo, ano ba yung ginagawa nyo ngayon? Kasi parang may nakikita akong luya dyan. Pero ang kakaiba dyan, may balat pa. Tapos may nakikita akong orange.
Nakita ko kasi yan sa pinapanood.
<laughs> Ano ba yung pinapanood mo?
Hindi nagbabalat ng kung ano-ano.
<laughs> Hindi nagbabalat ng kung ano-ano. Ah, wag na nating alamin kung sino yon. Pero excited akong makita yan. Pero wait lang. Wait lang. May kasi kanina habang namimili kayo, may binili akong perfect na kapartner niyan. Gusto niyo kunin ko?
O syempre, sinabi mo eh.
Dalian mo, tara. Siyempre, Tanduay Light. Eto yan, pare, di ba? Tanduay Light. At para sa team nyo rin, pare. Yeah. Sobrang excited ako sa mga niluluto nyo. Gusto ko na matikman yan. Gulatin nyo ako, ipakita nyo kung sino kayo. Yan yung pasariwa. Huwag mo isisi sa kutsilyo yung ano mo, pagkukulang mo.
Oo.
Tingin lang, tingin lang. Siyempre kailangan ko i-judge mamaya. Eh. Hala!
Ano yun?
Grabe, nakakatakbo pa pala yan, no?
Komedyante pala.
Komedyante.
Komedyante.
Habang busy at nag-aantay tayo sa inahanda ng Team Ni at Team Nong, mauna na ako. It's Ninong Ry's time to relax. O mga pre, kamusta yung mga niluto nyo? Oy.
Oh, ano ka ngayon?
Uy, uy, ang lupit niya na. Medyo kakaiba.
Oh! Ba't nauna ka lang uminom ng Tanduay Light?
Siyempre pare, recharge, recharge din, di ba? Ito talaga ang kukumpleto sa gaan ng recharge day ko.
Yes, sir!
Yes. Oh.
At dahil dyan, eto na muna ang ating mga kapares para sa paborito nating Tanduay Light.
Ano ba yan? Ano ba yan? Uy.
O, teka, teka, kami muna.
Uy.
Ni kami, team ni eh. Di ba Nino, hindi naman Nong ni eh. O,
Sige, ano ba yan?
O sige, sige, ladies first.
Ano ba yan? Ano ba yan?
ikaw muna, ikaw muna.
Sa amin, kasi dragon yung nasa t-shirt mo.
Ay, tama.
May dragon fruit kami.
Ay.
Nauna kami maluto sa kanila.
Tama.
The Rising Dragon.
Ah, The Rising Dragon. Uy, uy, ahas yan, ahas yan, ahas yan.
As pala, as.
Oh. Eh kayo, ano naman yung ginawa nyo?
Eh, dahil yung ginawa namin ah. Ginawa namin.
Uy.
Oo, ako nagpapaliwanag. Huwag kang mangialam.
Pagod na pagod to.
Siya yung nagluto eh.
Pagod na pagod.
Pagod na pagod to.
Pagod ako.
Oh.
Huwag mong awayin, pagod.
Pagod ako. Simple lang ang pangalan ng dish namin kasi, pero sobrang sarap ito eh.
Mm. Mm.
Ito ay ang Bangus Delicious.
Ah.
Sinong nakaisip niyan?
Na-delay kayo.
Ha?
Nang konti lang naman.
Sila, mga
5 minutes. 5 minutes.
Five, 2 oras kayo na-delay.
5 minutes or
Tanghali tayo nagsimula, oh.
Pero pare, looks good. Smells good din. Pero does it taste really good? Pero itagay na natin yan kasi sobrang good job nyo sa pagluluto, pare. Cheers!
Cheers!
Ngayon, magkakaalaman na kung sino ang top chefs ng Team Ninong.